Mayap a aldo, Balen. Ngayon po ay September six, Friday, and it's nine oh four p m. May dinner po tayo with the ops team. Pero habang nag-dinner po tayo, gusto ko pong pakita yung ating naging engagement sa bayan ng Minalin with Congressman Jorge Patrol Bustos. Sabi ko po kang Congressman na bengi mu naman, Kong, dahil Minalin ya pu ing puntalan yu at malapit ku pu kang Mayor Philip, gang atin ku pung lakad, i-move ke pu. So yun ang naging engagement natin sa covered court sa Barangay Lourdes. After din ng ah, ating quick, simple breakfast sa Barangay Hall, bumalik na po tayo ng Masantol. Then may mga meeting din kanina with Sir Paul Magat dahil po patuloy po yung pagtaas ng tubig sa ilog, kaya binabantay ng mga check gate. <laughs> Mayap a aldo, Balen, ngayong umaga, ngayong Saturday, ngayong September seven, nagpunta po tayo sa ating munisipyo para ganapin yung payout ng ah, mga scholars ng ating bayan. Samahan niyo kami sa conference room.
Mayor. Mga anak ko po.
Oh, nagkakabagsakan dito. Wow! Sumusolid. Thanks, Tita Yoli. So I hope until mag-graduate kayo ng ah, fourth year, kung ano mang course ninyo, eh, matapos po ninyo. And sigurado pong lagi nakatulong ang inyong local government palagi sa inyo.
Magandang umaga pa rin po. It's ten thirty-four A M At uh, kahit Saturday, tapusin po natin itong mga nakabinbin na dapat apirmahan sa office. Kakaunti lang naman para sa, sa Monday. Tuloy-tuloy yung mga meetings after ng flag raising. Pirma na po tayo. Mayap a aldo BALEN, it's September eighth and it's two fifty p m Happy birthday po, Mama Mary. At uh, whole day, uh, it's a Sunday reset. Kaninang umaga hanggang uh, around twelve thirty p m, naglinis lang po tayo ng mga sasakyan tsaka mga gamit. At ngayon naman, we would train our mind. Magbabasa po tayo ng libro. Ang title ay forty-eight Laws of Power by Robert Greene. And later, mamayang gabi, we would train our body. We would try to run ten kilometers para naman uh, lagi tayong healthy at fit to work para po laging makapagmalasakit sa ating mga kababayan. Magbasa tayo kahit ilang chapters lang muna. Ayos.
Honorable Tonton Bustos.
Morning po! Mayap a yabak po! Good morning!
Mayap a aldo, Balen, it's September nine, it's nine twenty-two A M at uh, katatapos lang po ng ating relief ops sa Barangay San Nicolas. Ngayon naman po, patakbo po tayo sa inauguration ng bagong gawang daan dito po sa may Central, papunta po ng Santo Niño. Samahan niyo po kami ngayong maulan na Lunes. For the information of everyone, two hundred twenty-three meters po ang natapos ng ating local government. And uh, ang pondo pong nilaan ng ating lokal na pamahalaan ay nasa three point five million. Okay. It's nine forty-three A M at tapos na po yung ating ceremonial inauguration ng bagong gawang daan dito po sa boundary ng San Nicolas at Santo Niño. Ito po yung local access road natin kapag hindi po madaanan yung daan sa may Santa Lucia Matua. Ito. Of the people of hereby solemnly swear that I will faithfully. Congrats po. Congrats po, congrats. Kalamay ng taon. Ayos.
Thank you po. Nakita niyo po lahat ng nasa likuran natin. Ito po ang malawak na taniman sa ating likuran. Di po sa atin yan. <laughs>